Mapagpalang araw. Yang sakit. Bakit nagkakasakit ang tao? Unang-una, nasa lupa pa tayo. Yang bakterya, mikrobyo. Lumilipad po yan, tangay ng hangin. Sa tuwing magbubuka ka ng iyong bibig, hindi mo alam nakalangap ka o maaaring nasingot mo. At pag nangati yung lalamunan mo, yun ang senyales na pumasok sa bibig mo at kapag nagatsing-atsing ka, nalangap mo yung virus. Ano po? Pero, kung mo nagkasakit ka, baka sabihin mo galit ang Diyos. Hindi. Yun nga po sinasabi ko, nasa lupa pa tayo, kaya tayo nakakaramdam ng sari-saring sakit. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Panginoon Diyos, samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng iyong salita sa Biblia. Po, amen. Ang Biblia ng mga pastor. Sa ngalan ng Panginoong Jesus, Amen. Dito po sa 1:9. Iyang sakit, tignan natin ano. 1:9, 1 hanggang 3. Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa nang ipinanganak. 2. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Rabi, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag? Ang lalaking ito, siya ba o ang kanyang mga magulang?" Sumagot si Jesus, "Ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya." Sino po ang lumikha ng tao? Diyos. Kapag ba may kapansanan ng tao, sino lumikha? Diyos pa rin. Ibig ba sabihin, kapag nagkaroon ka ng anak na may diferensya, galit ang Diyos sa iyo? Halimbawa, mag-asawa kayo, nagkaroon kayo ng anak, at yung anak ninyo may diferensya since birth. Ibig ba sabihin, galit ang Diyos sa inyo? Hindi. Yung sakit, kagaya ng binasa natin, upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan nitong bulag. Anong ibig sabihin? Kapag ang isang tao po nakaramdam ng sakit, Dapat hindi tayo magalit sa Diyos. Dapat ang gawin natin, yung sakit. Parang ako po, magpa 5 years na po ako may sakit. Disability, ang tuhod ko, at saka stroke. So, ginagamit ko po, kahit may sakit ako, nagpapatotoo ko ng salita ng Diyos. Pag nasa hospital po ako para magpa-check up, nagpapatotoo ako tungkol sa salita ng Diyos. Yun po nakalagay. Kaya po, nagkakaroon ng sakit pala upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng mga karamdaman. Kaya hindi po tayo dapat magalit. Dapat pala, mas lalo tayong magtiwala sa Diyos at patuloy nating ikwento ang Diyos kahit may sakit tayo. Bakit? Eh kasi po yung buhay mo nasa Kanya eh. Nasa Kanya. Anong sabi ni Apostol Pablo? Yung buhay natin, basahin ko po sa unang Korinto, ano? Anong sabi ni Pablo? 6:19 at saka 20, unang Korinto. Sabi niya ito, hindi ninyo paghahari ang inyong katawan, kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Oh. Hindi mo paghahari ang katawan mo kung nagkaroon ka ng sakit, gamitin mo para parangalan ng Diyos. Hindi yun nagagalit ka kasi nagkaroon ka ng sakit. Mali yun. Ang napaparangalan, pag galit ka, si Satanas, ang promotor ng galit. O sabi ni Pablo, di mo paghahari ang katawan mo, gamitin mo para sa Diyos. Kaya ako po, pag nasa ospital, kinukwento ko po ang Diyos. Ano kukwento ko sa kanila? Kwentong barbero, kwentong kutsero, wag naman. Ang ikwento mo sa kanila, ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Halimbawa, nagkasakit ka sa edad mong 30. Oh, 30 years old kang inaalagaan ng Diyos at nang magkaroon ka ng sakit, galit ka sa Diyos? O yung ginawa ng Diyos sa iyo mula nung magbuntis ang nanay mo hanggang manganak siya 30 anyos ka na, magagalit ka pa? Dapat pa nga, pasalamatan mo ang Diyos. Eh, bakit? Eh, yung hininga lang inihinga natin, walang bayad, angin. Bigay ng Diyos yan. O pag tinanggal ng Diyos yan, di patay tayo.
O sige, sa ospital ka magsaksak ng oxygen, di ba may bayad? Di metro. Ang hininga mo, ang buhay mo, babayaran mo. Nakakita na ba kayo sa ospital pag hindi sinalpakan ng oxygen, mamamatay siya? O, punta po kayo ng ospital. Marami. Ako, marami ako nakikita kasi pumapasok ako ng ospital, nangangaral ako sa mga pasyente. At biyaya naman ng Diyos, wala naman nagagalit sa akin. Manapa, natutuwa pa nga sila eh. Meron akong karanasan, nag-aagawan para pakainin ako. <laughs> Sabi ko sa kanila, sa susunod na lang ako kakain sa inyo. <laughs> Kuminsan po, nagseselos pa yung iba. Ano sabi nila? Eh, gusto mo pala magmerienda, ba't hindi na lang sa amin? O, kita niyo po. Sabi ko, hindi naman ako after the merienda. Alam niyo, maganda po magpatotoo sa hospital. Bakit? Eh, hindi po alis ang pasyente eh, nakahiga sa kama. <laughs> Eh, lalo na sa yung may mga disability, may mga pilay-pilay, ay hindi makakaalis yun. Bakit? Eh, may pabato sa paa yun eh. <laughs> May pabato sa kamay. Oh. Sa hindi na siya gusto, makikinig talaga sila. Kaya ako po, sabi ko nga po sa inyo, 2019, 20, 21, 22, 23, 24. 5 taon. Maglilimang taon na po ako may karamdaman. O, disability at saka stroke. Dalawa. <laughs> O, kayo po, sa tingin niyo may sakit ako ngayon? <laughs> Biyaya ng Diyos yan. Kaya nung magkaroon po ako ng karamdaman, hindi po ako nagalit sa Diyos. Hindi ko sinabi sa Kanya na, ginagamit mo na nga ako sa aking pangangaral eh. Binigyan mo pa ako ng sakit. Hindi, hindi ko sinisi ang Diyos. Kasi wala pong dahilan para manisi ako o sisihin ko po mismo ang Diyos. Kaya yung aking patotoo ng tungkol sa salita ng Diyos sa ibang tao, mula noon, bago ko magkasakit, ano, nagpapatotoo na po ako sa iba, hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin. Kaya sabi ko, kung mamamatay ako, mas maganda dito ako mamamatay. Habang ginagampanan ko yung pangangaral, yung share, yung Word of God, sinishare ko sa iba. Mamamatay ka rin lang, eh, di mas mamatay ka na sa panig ng Diyos. Kaysa naman mamamatay ka, mamatay ka sa panig ni Satanas. Puno ka ng galit, sama ng loob.
May bigat. Huwag. Alisin niyo po yan. Yan po nagpapabigat sa buhay natin. No? Huwag po tayo mabuhay sa ganyan. Napakabuti ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Alam niyo po ba yan? Kahit gaano ka kasama, mahal ka ng Diyos. Basahin po natin sa Biblia. Dito po sa 1, 3, 16, 17. Basahin ko po, ano? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya binigay niya kanyang kaisa-isang anak, upang sino man sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. 17. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Oh. Yan ang pag-ibig ng Diyos. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan dito. Tayo po yung sanlibutan. Tayong bumubuo ng sanlibutan, tayong mga tao. Masama. Sabi ni Pablo, lahat tayong tao nagkasala, pati siya. Lahat tayo, pati sarili niya, sinasali niya. Sama-sama. Oh. Pinadala si Jesus dito sa mundo natin upang iligtas tayo, hindi upang parusahan. Ibig ba sabihin kapag meron ka sakit, pinarusahan ka ng Diyos? Hindi po. Hindi na mamarusa ang Diyos sa mga taong buhay. Ang gusto ng Diyos sa mga taong buhay, magbago. Manumbalik sa Kanya. Kasi gusto ng Diyos, lahat tayo makapiling niya sa langit. Tingnan natin si Pablo. Yung sulat ni Pablo. Totoo nga ba na gusto ng Diyos lahat tayo maligtas? Sabi nga sa binasa natin, 1:3:16 at saka 17. Gusto lahat tayo maligtas, hindi upang parusahan. Eh wala. Ayaw ng Diyos ng parusa. Kasi po sa lahat ng ginawa ng Diyos, tayo po yung perpektong likha niya. Bakit po perpekto? Nilikha tayo ayon sa larawan ng Diyos. Genesis 1:26-27. Hindi po tayo nilikha ng Diyos ayon sa masama. Nilikha tayo ayon sa kanyang wangis.
Ibig sabihin na nilikha tayo, perfect tayo, kanya lang tayo nagkamali nang pumasok na si Satanas sa buhay natin. Kaya naging masama po tayo. Kaya ngayon gusto ng Diyos, manumbalik tayo. Yung nasirang buhay natin, ibalik natin sa Diyos. Yung winasak ni Satanas, ibalik natin sa Diyos. Tingnan natin ang sulat ni Pablo. Dito sa Unang Timoteo, chapter 1, ay chapter 2, verse 3 and 4. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Ibig niya ang lahat ng tao maligtas at makahalam ng katotohanan ito. Amen. Lahat ng tao. Hindi po sinabi na yung kalahati lang. Hindi. Lahat ng tao kailangan maligtas at malaman nila ang katotohanan ito. Ang alin ng katotohanan? Yung pagliligtas ng Diyos sa atin. Mahal tayo ng Diyos. Mahal na mahal tayo. Kahit gaano pa tayo kasama. Si Apostol Pablo nga, mamamatay tao pa eh. Bago naging apostol, pinatawad siya eh. Hindi lang basta mamamatay tao si Pablo, ang pinapatay niya, alagad na ni Jesus sa panahon niya. Galit na galit si Pablo. Pero ano sabi ni Pablo? Kinahabagan ako ng Diyos. Kasi nga, sa kawalan ko ng pananampalataya. Kaya kaibigan, kung hindi ka pa sumasampalataya kay Jesus, panahon na. Isuko ang buhay natin sa Kanya. Ako po, magbuhat nung makilala ko si Jesus, niyakap ko na ang turo at aral niya at ipinatotoo ko pa. Dati nabubuhay din po ako sa bisyo. Makasanlibutan din ako. Kung ano yung ginagawa ninyo, baka pare-pareho lang tayo. Nabubuhay tayo sa kawalangyaan. Pero nung dumating si Jesus sa aking buhay, nung narinig ko ang mga nangangaral, kasi sa Baguio po ako nakatira noon eh. Naririnig ko po yung pangangaral. Meron pong university doon na dinadahanan ko kada linggo. Nag-ahawitan sila. Yun na po pala yung simula ng pagtawag sa akin ng Diyos. Yun po pala napapakinggan ko yun. Kada dumadahan ako, tuwing araw na linggo, kasi may trabaho po kami kahit linggo eh. Yun po pala yung simula ng pagtawag sa akin. Kasi bakit masaya ako pag meron ako naririnig, nag-ahawitan. Doon po sa university po yun, sa Baguio.
na dinadahanan ko po. Oh. Tsaka nakakarinig po ako ng pangangaral doon sa public places doon sa Baguio. Yun pala ay parahan ng Diyos na tinatawag niya po ako sa pamamagitan ng Ebanghelyo. At hindi naman po ako tumanggi. Kaya nung talagang calling ko po talaga siguro, sinuko ko na po ang buhay ko kay Jesus. Sabi ko sa kanya, alisin mo ako. Eh, siyempre, sa Baguio ka nakatira, medyo masarap ang buhay. Malamig, may pera. Nakakapagbisyo-bisyo ng kaunti. Di po ba? Yung pala, may purpose ang Diyos sa akin. Yun po yung simula at tinatawag na pala ako ng Diyos noon. Kaya nung makilala ko po siya, hindi ko na po pinakawalan ang pagkakataon. Po, sinuko ko ng buhay ko sa Kanya. At mula noon, pinapatotoo ko na po ang Panginoong Yesus. Almost 20 years na po ako nagpapatotoo po ng Word of God. Kahit kanino, kahit saan, basta meron akong nakikita mga tao, sinisiyarang ko sila. Kahit sa mga sasakyan, jeep, wala pong problema. May nakikinig, wala nakikinig, okay lang. Sigurado naman, halimbawa, nakasakay kayo sa jeep, 20 kayo, imposible wala nakikinig sa kanyo, sa inyo. O, sabihin na natin kalakalate, yung kalate ayaw, yung kalate gusto, edi meron nakinig. Alam naman ng Diyos kung nakikinig kayo eh. Diyos lang ang nakakaalam niyan. Bakit? Basa ng Diyos ang puso at isip natin. Walang imposible sa Kanya. Siyang gumawa sa atin, kaya alam niyan lahat ang gawa natin eh. Nakalista yan. <laughs> Revelation chapter 20, tinatala po sa libro ng aklat sa langit yan. Ano man ang gawin natin. Napakabuti po ng Diyos. Kaya yun ang maunawaan ko lubos ang kanyang salita. Ako mismo, tinanggap ko na ang Panginoong Yesus. At iniling ko na alisin na ako sa bisyo. Yun ang ginawa niya. Eh, yun ang iniling ko eh. <laughs> Inalis na po yung bisyo. So, magbuhat noon, nagpapatotoo na ako ng salita niya. Kahit kanino. At biyaya ng Diyos naman po, nagbubunga.
Alam niyo po, tagatanim lang po ako. Kumbaga sa magsasaka, ako po yung nagtatanim. Ang Diyos po ang nagpapalago. Nasa iyo yan. Kung tatanggapin mo, hindi. Ang importante, naitanim ko. Ngayon, tatanggi ka? Hindi ka tatanggi? Diyos nang bahala dyan. Pero kung ako pipilihin mo, pagpipilihin mo, tanggapin mo. Bakit? Eh, wala ka naman magagawa eh. Oh. <laughs> Almighty God yan. Tandaan niyo po, sa lahat ng tinatawag na Diyos, siya po ang makapangyarihan sa lahat. Almighty God nga eh. <laughs> Sige po, ano, hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Panginoon Diyos, salamat sa patutuho mo po sa amin sa oras na ito, na iyong karamdaman hindi po hadlang upang ikaw ay patutuho namin sa aming mga kapwa-tao, sapagkat wala naman po kami magagawa. Salamat po. I-bless mo po ngayon yung nakikinig. Kung meron man silang kabigatan sa buhay, iyong pagahanin. Kung meron mga iba't ibang sakit, karamdaman, iyong pagalingin po. Sapagkat sa iyo, Panginoon Diyos, wala pong imposible. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, no? Nasa tunay na pagbubunyag tayo ng katotohanan ango sa Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Ganito na lamang po. God bless us all. Bye-bye!